Yon mga kasyukoy. So ito yung pangalawang dive natin. At sana maganda itong bahurang napuntahan natin. At itong una nagpakita, talagbago. Gitik ka agad. Sana tuloy-tuloy lang ganitong klaseng isda. At dadaan-dahanin ko lang ng langoy para yung mga katago makita ko. At hanap na naman tayong ibang papanain. Yon! Danggit bahura. Ito ang danggit bahura, gunting kung tawagin. Yon, sa pool. Ayun at nagitik mga kasyukoy. Ang ganda-gandang tama niya. Nasaan pa kaya ang mga grupo nito? At dito, oops, talagbago. Pwede na yan. Talagbago, kahit anong isda. Yun, sa pool. Ayun, at namata. Walang kasama, nag-iisa. At hanap naman ang bagong papanain. Dahan-dahan lang. Nasaan na kayo? Pakita na. Oops, yun, sibungin. Ayos, kwartang linaw na ito. Pasisiguruhin ko ito. Medyo mahal-mahal itong isdang ito. Lapu-lapo. Lagata ka. Yun, sa pool. Ayun, at tinamaan. Nagitik mga kasyukoy. Sana may lapu-lapo pa dyan sa may parting unahan. Suno ito kung tawagin. At dito, sa may parting malinis. Sohoy! Ito. Balatan daw. Ay, pwede na. fifty pesos. Uy. fifty pesos. Ayos na yan. Kukunin ko yan. At hanap na naman. Oops, pulong. Lagata ka. Yun, sa pool. Medyo nasamaan ang tama. Kahit pulong, pwede na yan. Dagdag kita pa yan. Dito, sa may parting buhangin. Yun, pulong uli. Yan, pwede na yan. Nasaan pa yung mga kasamahan nito? Basta makita ko, pana. Yun, sa pool. Gitik. Nasintro, eh, kala ko nagitik. Naloko ako dun ah. Kala ko nagitik. Uy, nakawala pa. Ulit. Yun, sa pool. Ayan ang nagitik. Pangalawang tama. Gi, nasaan pa kayo? Dito, sa may parting corals. Sa may sayap. Iikutan ko ito. Baka kung mayroong isda. Minsan kaya nasa ilalim. Sisilipin ko yan dyan. Kung may isda. Hoy, meron nga. Talagbago, mga kasukoy. Dalawa. Yun! Nakatakas yung isa. Sana makita ko pa.
Ang tagal pang lumabas na sa butas. Yun. Nasa na kayo yung isa? Nawala na. Sayang, nakatakas mga kasyokoy. Hanap na lang ng panibagong papanain. Ito. Uy, ano kayang isda yun? Ikutan ko sa may kabila. Nasaan na yun? Uy, nandoon. Ay, ito. Labahita good. Labahita ito kung tawagin. Yun, sa pool. Sete yung halo. At yung kulay dilaw-dilaw, labahita bad yun. Ito ang labahita good, nag-iitim-itim. one thirty din ang kilo nito o one twenty. Sige, pakita na. Whoops! Yun, kupapa. Ayos, may labas ng kupapa dito sa bahura. Daw, tingnan natin. Mukhang good size na ito. Ang bait niya. Daw. Ay, good size na. Kwarta na ito. Mga dalawang guhit na ito. Sana ay kupapa pa dyan sa parting unahan. Oops! Ito. Lapu-lapu mga kasyokoy. Yun, sa pool. Ayos, kwartang linaw na ito. Sige, lapu-lapu. Pakita na. Para maganda ang kita natin mga kasyokoy. At hanap tayo, baka may lapu-lapu pa dyan. Oops, ito, kupapa. Ayos, dalawang kupapa na. Thank you Lord sa biyaya. Ang bait din niya. Halos paras lang ang laki. Madalawang guhit. At hanap uli. Ohoy! Kamukha ko. Ay, kamukha ko. Kamukha natin lahat. Kukunin ko ito mga kasyokoy. Mahal din ito. five hundred din ang isang piraso nito. Pwede na yan, five hundred. Ayan. Nilagay na dun sa silo. At harap na naman tayo panibago. Yon, balatan. Tipong. Ay, good size na ito. Daw. Ay, good size na. fifty pesos. Yan, kukunin ko yan. Sana may balatan pa dyan sa may parting unahan. At ito, dalagang bukid. Yo, sa pool. Ayun at tinamaan mga kasyokoy. Kwartang linaw na ito. one hundred eighty ang kilo nito, dalagang bukid. Awan ko lang kung magkano ang dalagang bundok. Sana may dalagang bukid pa dyan sa may parting unahan. At dito, sa may corals, sayap ang tawag namin dyan. Yun, sa pool. Nagitik. Talagbago mga kasyokoy. Walang kasama, nag-iisa. At hanapin ko yung kasama. Andito lang yan sa malapit.
Oops! Na ito. Dalagang bukid. Yun, sa pool. Kala ko talagbago na. Uy, nakawala pa. Kasa, ulit. Yun, sa pool. Nagitik. Ayun mga kasyukoy, gitik na. Wala yung kasawang talagbago. At ito, solid, may tama na. Budlawan. Yun, sa pool. Nakawala na yata ito sa kasama ko. Malaki na siya. Budlawan ang tawag dito sa isdang ito. Sige, kupa pa at balatan pa. Yun. Oops. Lagata ka. Gunting-gunting ito. Danggit bahura. Ayun, sa pool. Ayun at nakuha natin yung dalawa mga kasyukoy. Halos na grupo din ito. At nasaan daw ang mga kasamahan nito? Hanapin lang ang mga kasama nito, ang grupo nito. At hanap na naman tayo panibago. Yun! Manakita akong isda. Buntot ang nakita ko. Iikutan ko dito kung anong klaseng isda. Nasa may ilalim ng corals. Yun! Lapu-lapu! Sibungin ko tawagin. Yun! Sa pool! Nagitik mga kasyukoy. Kwartang linaw na ito. Hindi na ito babawa sa kalating kilo, pataas. Malaki na. Marami-raming bigas ang mabibili ko nito. Sigurado na ang pambigas nito. Yun, balata na naman. Halos kasi laki lang nung una. Daw. Api, di na. singkwenta pesos. Hmm, singkwenta. Kukunin ko yan. At makabalatan uli. Dandahan lang. Oops, danggit bahura. Ay, lagata ka dyan. Yun, sa pool. Ayan mga kasyukoy, hindi ko na nabidyoan yung isa. Paalis na. At mayroon pa. May isang danggit bahura. Iikutan ko. Sana makuha natin. Yon. Ayos. Tatlong danggit bahura. Malalapad ng danggit. Mga good size na. At sana mayroon pa diyang grupong danggit sa iparting unahan. At hanap ulit tayo mga kasyukoy. Oops! Ito, kulambutan. Kulambutan sa buhangin ito mga kasyukoy. Hindi na ito nalaki. Ganyan na yung kalaki. Iulam ko yan.
Aadobuhin ko, adobo sa gata. Sana mayroon pa dyan sa parteng unahan para madagdagan ang pangulam, pang-adobo. Gi, labas na. Kupapat balatan dyan sa parteng unahan. Ito. Oops. Ah, sa pinakang ilalim, talagbago. Yun, sa pool. Ayun at tinamaan natin mga kasyokoy. Ang kagandahan at magagandang klaseng isda ang natagpuan ko. Sana tuloy-tuloy na ang ganitong klaseng isda para mas maganda pa. Oops, talagbago uli. Lagata ka. Yun, sa pool. Ayun, takwa uli natin, nagitik. Hindi siya nakagalaw. At hanap uli ng panibagong papanain. Oops, talagbago. Puro talagbago. Yun, sa pool, gitik. Ang ganda ng tama niya, nagitik. Thank you Lord sa biyaya. At ito, yun, ayos, balatan. Nakabalatan na tayo na naman, kasukoy. Daw, tingnan daw. Ay, pwede na, malaki. one hundred. Yon mga kasyokoy, aahaw na kami at medyo matagal-tagal na yung dive namin.
Ah,
Yon mga kasyokoy, ayos at nakadagdag pa man tayo.
oh, pugita. Dalawang malaki.
Yung kasama ko nakamanala. Dalawang manala yung nakuha niya. Kwartang linaw na rin ito. Halos tigi-isang puno kami sa silo ang nakadagdag.
Yung ilalim mo.
Makakabili na natin ng marami-maraming bigas. Kwartang linaw na ito.
Laki.
At yun mga kasyokoy, uuwi na tayo.
Nakabalat na po dalawang malaki. Magkalapit lang.
Bukas na lang tayo magkita-kita sa tabi.
Ayos na. Kwartang linaw na. Nagtsaga-tsagaan dito sa pangalawang dive.
Yun mga kasyokoy, pinipili na na yung isda. Taib, hindi ako makapunta doon sa bangka. Malaki ang tubig. Kaya pinipili na nila. Titingnan man natin mamaya kung magkano man ang binta natin sa isda at kupapat balatan. Sana magaraganda at makabili ng marami-maraming bigas.
Yan mga kasyokoy, sete yung kita natin. Ayan. Kwartang linaw na rin ito. Makakabili na ito ng marami-maraming bigas. Thank you Lord sa biyaya.